Nga eh, galing nakapark. Ano na, lalabas ba? Siyempre na, gusto mo paglabas niyan, gaganon yan, bibilis. Siyempre dahan-dahan. Ito, parang timan tong...
Itong brown?
Hmm. Gusto na. Gusto mo bumilis yan mag ano? Pag binangga ka niyan, sabihin mo dapat dahan-dahan lang. Hmm. Eh? <laughs> Pag ano, dahan-dahan ka naman talaga pag lalabas ka ng parking. Lahat di kasi siya pumwesto doon. Pwesto ka sa gitna para hindi ka hindi siya naabala sa ano, mga lumalabas. Sa mga ganitong U-turn pala, pwede, pwede, pwede pala tayo dyan dumaan. Yun nga lang, maabala ka doon sa mga nag-U-turn.
Kasi syempre, mag-ano yan.
Hmm. Nang hindi tayo pwede magbaba dito sa yellow lane. Kasi pang ano siya.
Psalm twenty-eight, verse seven. The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in him, and he helps me. My heart leaps for joy, and with my song I praise him. God is like a huge shield. We can hide behind him and he will always protect us. That makes me so happy. It's like joy's having a dance party in my heart.
Lagyan, gusto ko lagyan ng something na minty yung buhok ko para ganda din.
Ha?
Feeling ko nag-iisaan yung mga gisa-gisa eh. Yung ano kasi yung maliliit. Yun yung ano eh, yun yung ano eh. Did you put it back?
No, you.
Ah! You're always repeating it.